Ayan mga kapanay, sa mga nagtatanong pala kung ano daw ang ginamit ko nung gumawa ako ng oil para sa buhok ng asawa ko ay ito po yung ginamit ko ng mga sangkap sa paggawa ng oil. Unang-una na po dyan itong olive oil. Ayan, olive oil po. Olive oil, tapos green tea. Green tea po. Tea bag lang po yung tea bag po ang ginamit ko. Ayan. Green tea. Tapos, ito pong cloves. Cloves, cloves, basta yan po. Ano itsura nito? Buksan ko para makita niyo. O, ganito po itsura ng cloves. Nilalagay ito sa ulam, ganyan. Di ba madalas ko ito nilalagay sa ulam? Ayan, ganyan po itsura niya. Ayan. Cloves. Tapos, dahil may tanim kaming aloe vera dito sa bahay, sinamahan ko rin ng aloe vera yung ginawa kong oil. Pero kung wala kayong aloe vera, okay lang yan. Itong tatlong sangkap lang na to, ayan. Yung tatlo lang na yan. Kahit anong klase ng green tea, kahit anong klase ng green tea, kahit anong klase ng olive oil, tapos itong cloves nga ang gamitin nyo. Tatlo lang na ano na yan, na sangkap na yan ang gamitin nyo, makakagawa na kayo ng oil. Pwede rin gawin nyo yung pagsama-sama, hindi nyo nalutuin, yung ilagay nyo na agad sa bote, lagyan nyo na ng ganito, tapos ibabad nyo muna to, ayan. Tapos ito, ayan, pagsama-samahin nyo na sa isang lagayan. Pero ako kasi ang ginagawa ko, niluluto ko. Nagpapakulo ako ng konting-konting tubig. Pinapakuluan ko tong cloves saka itong tea bag. Pinapakuluan ko silang magkasama. Tapos mga after 3 minutes or 5 minutes na kumukulo, pag konting-konti na lang tubig, ayun, papatayin ko na yung apoy, tapos isasama ko na tong olive oil. Tapos ayun, ganun lang. Isasalin mo na siya sa bote, tapos na, ganun lang kadali, ganun lang kadali. Pero napakabisa nito sa buhok. Yung mga naglalagas ng buhok, hindi siya maglalagas, titibay yung buhok nyo. Kaya hindi na siya mapapanot. <laughs> Kaya ayan, maganda to sa buhok mga kapanay. Tapos gagamitin mo pala ito, kunwari bago ka maligo, mga 30 minutes bago ka maligo, ayan, i-apply mo na siya sa buhok mo para i-massage mo siya sa buhok mo, ayan, sa buhok mo, tapos sa anit mo, ayan, mga 30 minutes bago ka maligo. Eh, minsan kasi ang asawa ko nagmamadali yung pagkagising, ligo agad. Kaya sabi ko, kung gusto mo, bago ka matulog, <laughs> ilagay mo, sabi ko, para hindi mo makalimutan kasi sabi ko, kailangan to, araw-araw nilalagay mo, sabi ko, para maging mabisa ba. Tapos, ayun, sige, sabi niya, ilalagay ko araw-araw. Tapos, ayun.
Ganyan lang po. Gagawa nga ako ulit kasi yung ginawa ko, tingnan nyo, oh. Di ba, ayan, kalahati, mahigit kalahati. Pinadala ko sa asawa ko, tapos yung tira, binigay ko sa biyanan kong babae. Dahil mahilig yun mag-oil-oil sa buhok eh. Tapos ayun, kaya ako ngayon ang wala, kaya gagawa ulit ako, ayan. Kaya inilabas ko to, gagawa ulit ako na para sa akin. Ayan. Pero sa ngayon ay lalabas muna ako, mga kapanay, at ako'y bibili ng bigas. Kasi kahapon nakabili ako ng bigas, niluto ko. Ang sarap. Madalang na kasi kumakatikim dito ng masarap na bigas. Maputi siya na masarap. Tapos ayan, kaya babalik ako, bibili ko ng 10 kilo. <laughs> O sige mga kapanay, babush!